Sinabi ng ilang grupo ng pork producers na hindi ang big time oil price hike ang dahilan para sumipa ang presyo ng karneng baboy, kundi ang limitadong vehicle weight sa San Juanico Bridge kasunod ng maintenance nito. Ayon sa National Federation of Hog Farmers Incorporated,
As we uh, bring in from uh, Mindanao and Visayas, pa, uh, lalo na sa Mindanao na dumadaan doon, instead of dalawang roro, nagiging tatlo. So additional cost po yun ng at least forty to sixty thousand. So five pesos po yan per kilogram. Sa ngayon, kaya pa pong i-subsidize ng ating mga producer, pero of course, uh, hindi po ganun kahaba yung ating P C. We want to seek the help of uh, Department of Agriculture kung paano po ang uh, magandang gagawin dyan para po ma-maintain natin yung price, hindi natin mapataas.
kaya panawagan ng grupo na pabilisan ang rehabilitation sa San Juanico Bridge para makadaan na muli ang mga perishable goods na lagpas ng tatlong tonelada ang bigat. Nauna nang nagbaba ng mandato si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na dapat nang maitaas ang vehicle weight sa San Juanico Bridge ng twelve tons sa Disyembre. Kapag hindi nakamit ng D P W H ang nasabing target, tatanggapin ng Pangulo ang courtesy resignation. Samantala, sinabi naman ng Pork Producers Federation of the Philippines na ang presyo ng mga input sa baboy ang isa din sa basehan sa presyo ng baboy.
Feeds is eighty percent of farm inputs, no? At aside from feeds, biologicals, eh, yung mga vitamins, mga ganon. So all these things can contribute po sa price increases po. So far, hindi, hindi naman po tumataas as of to date po. Kung wala namang taas ng inputs po, hindi naman po tataas.
Dagdag pa ni Harina, karaniwang mababa ang demand sa karneng baboy tuwing July at August, kaya stable sa two hundred thirty ang farm gate price ng baboy. Bababa pa aniya ang presyo nito kung mas dadami ang supply sa mga nasabing buwan, habang patuloy rin ang repopulation efforts ng Department of Agriculture. Nakikipag-usap na si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa Food and Drug Administration para maipatupad na ang commercial rollout ng bakuna kontra African Swine Fever.
We're discussing with F D A to fully accredit uh, the vaccine. Uh, and we are also looking at uh, two or three other suppliers to augment yung unang supplier na pinayagan mag-controlled release.
Target ng D A na maipatupad na ang commercial rollout ng bakuna kontra A S F ngayong taon. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.